Sa mga baguhan dyan at kakasimula pa lamang sa pagiging contentcreator, ito lang po ang masasabi ko sa inyo. Huwag kayo masyado mag-focus sa follow to follow. Yet, okay yan kasi kailangan natin magparami ng followers. Pero kailangan nyo pong gumawa ng kalidad na content para may connection kayo sa inyong mga audience, sa inyong mga followers or viewers, para magstay connected sila sa inyo at hindi ka nila iiwan sa ere. Alam nyo ba na mas nakakataba ng puso at nakakatuwa talaga pag nakikita nyo sa notification nyo, for example, Jeanette and 10 others are started following you from your reels. Hindi ba? Ibig sabihin no, nagugustuhan nila ang iyong content. So, finollow ka nila mula sa iyong reels. O di naman kaya yung mga ganitong klaseng notification. Jeanette, tapos comma, Sherwin, and 500 others followed you. O di ba? Ang gandang pakinggan. Sobrang nakakataba ng puso yung mga nagfa-follow sa atin. Kaya maraming maraming salamat po sa mga nagfa-follow mula sa Reels ko at mula sa aking mga long-term videos dyan. Basta lagi nyo lang tandaan, dapat may kalidad at halaga ang inyong content para sa inyong mga viewers. Kaya tara, follow nyo ako. See you!